Noong unang panahon na simple at payak lamang ang pamumuhay sa malayong probinsya ng San Rafael, namumuhay ang isang simpleng binatang si Moises. Si Moises, kasama ng kanyang dalawang kaibigan na sina Tomas at Julian, ay mga pastol ng mga kambing sa isang may kayang matanda na kapitan ng baryo. Si Moises ay may mabuting pag-uugali. Ibang-iba kaysa sa mga kaibigan niyang sina Julian at Tomas na puro pansariling interes lamang ang iniisip.
Moises, ikaw na lang muna ang magpastol ng mga kambing dahil kami ni Tomas ay may mahalagang aasikasuhin. Kailangan ko makabili ng isang gantang na bigas dahil kabilin-bilinan niyo ni nanay.
At ako naman ay inutusan ni Lola na kolektahin ang mga itlog ng bibe sa bakuran. Ikaw na lamang ang bahalang magpastol ng mga kambing. Mabilis mo naman yung nagagawa dahil masunurin ang mga kambing sa'yo.
Siguro ay dahil inaakala ng mga kambing na ikaw ang kanilang ina. Oo nga, dahil ikaw at ang mga kambing ay may magkakaparehong amoy. <laughs>
Mapapakamot na lamang ng ulo si Moises. Pero wala siyang nagawa nang iwanan nina Tomas at Julian ang gawaing dapat ay silang tatlo ang tatapos. Maayos namang napasunod ni Moises ang mga kambing patungo sa kulungan. At sa kanyang pag-uwi bago magtakip silim, ay nakasalubong niya ang nanay ni Tomas.
Magandang hapon, Aling Ason.
Oh, di yata at nag-iisa kang naglalakad pauwi? Nasaan si Tomas at Julian?
Napakamot si Moises na sinagot si Aling Ason.
Nauna na pong umuwi si Tomas, Aling Ason, dahil pinabili niyo po daw siya ng isang gantang na bigas. Kaya malamang ay naroon na siya sa inyo.
Ha? Abay, wala naman akong ipinabibiling bigas sa anak kong yun ah.
Nagkibit balikat na lang si Moises sa sinabi ni Aling Ason at saka ay pinagpatuloy ang paglalakad. Ilang metro na lang ang layo ay makakauwi na siya, ay nakasalubong naman niya si Lola Julia.
Magandang hapon po, Lola Julia. Mano po?
O Moises, bakit nag-iisa kang naglalakad? Hindi ba't magkasama kayo ni Tomas at ng apo kong si Julian?
Nauna na pong umuwi si Julian dahil kailangan niya pa raw na kolektahin ang mga itlog ng bibi sa inyong bakuran.
Ha? Abay, kanina ko pa nga siya hinihintay. Pero magdidilim na kaya inutusan ko na si Julio na siya na mangolekta ng mga itlog ng bibe.
Napakamot na lang ng ulo si Moises. Naisa na naman siya ng mga kaibigan.
Malamang ay gumala na naman ang dalawang iyon sa gubat para marapangkulin ang ibon. Hay, hindi na talaga sila nagbago.
Kinabukasan, muling nagkita-kita ang tatlong magkakaibigan sa pastulan ng kambing ni Kapitan. Nakangiti si Julian at Tomas kay Moises na tila ba mababait na tupa. Ipinagkibit balikat na lang yun ni Moises at para sa kanya, kahit na ano pang gawin ng mga ito sa kanya ay mananatiling kaibigan pa rin niya ang mga ito. Isang araw, sa pagtatapos ng kanilang trabaho sa pastulan ay nakawala ang dalawang kambing sa kulungan at ito ay nagtatakbo at nakarating sa kagubatan. Sinabi ni Moises na habulin nila ang nakawalang kambing, ngunit tumanggi sina Julian at Tomas.
Ikaw na lang ang humabol sa dalawang kambing na yun. Kailangan kong makauwi agad dahil ibinilin ni nanay na bumili ako ng isang kilong asin sa pamilihan.
At ako naman ay inutusan din ni Lola Julia na pakainin ang mga bibi sa bakuran. Hindi niya daw ito magagawa sa dahilang masakit daw ang kanyang mga tuhod.
Napakamot na lang ng ulo si Moises nang bigla siyang iwanan ng dalawang kaibigan at kaagad-agad na lumakad palayo. Walang nagawa ang binata kundi ang habuling mag-isa ang mga nakawalang kambing. Tinahak niya ang patungong kagubatan dahil doon tumakbo ang mga kambing. Sa kanyang paghahanap sa mga nakawalang kambing, ay nakarating pala siya sa pusod ng gubat. Maya-maya ay may narinig siyang isang impit na tinig.
Tulungan mo ako, iho.
Nagulat si Moises sa kanyang narinig. Tila boses ito ng isang matanda na animo ay nahihirapan. Paglingon niya ay nakita niya ang isang matanda na nakaipit ang isang paa sa nakatumbang troso.
Lolo, ayos ka lang ba? Teka at kukuha lang ako ng isang sanga ng kahoy para maiangat ko ang trosong ito.
Matagumpay na naiangat ni Moises ang troso at nakaalis ang matanda sa pagkakaipit mula rito.
Maraming salamat, iho. At bilang ganti, ay tanggapin mo ang tatlong baryang pilak na ito.
Hindi naman po ako nang hihingi ng kapalit sa ating ginawa. Kasiyahan ko na ang makatulong kanino man.
Malaki ang maitutulong sa iyo ng mga baryang yan. Nakikita mo ba ang lumang balon na iyon?
Nagtaka si Moises nang tignan ang itinuro ng matanda. Kanina ay wala naman ang balon na yon, ngunit tila isang hiwaga na bigla iyong lumitaw doon.
Gamitin mo ang tatlong barya na ito. Ihagis mo ang bawat isa sa balon. At sa bawat piraso ng barya na maihahagis mo, ay mayroon kang kahilingan na matutupad.
Naku, maraming salamat po, Lolo. Tatanggapin ko po ang mga baryang ito, ngunit saka ko na lang gagamitin dahil kailangan ko na pong mahanap ang dalawang kambing na pag-aari ng amo ko.
Ngumiti kay Moises ang matanda at siya ay nagpaalam na. Sa pagtalikod ni Moises at ilang hakbang pa lang ang kanyang nagagawa, natanaw niya ang dalawang kambing na kanina niya pa hinahanap. Mabilis niya itong hinuli at matagumpay niyang naibalik ito sa kulungan. Kinabukasan ay ikinuwento ni Moises sa dalawang kaibigan ang tungkol sa matanda sa kagubatan.
Nauha ba pang tumulong sa isang matanda, dayong kailangan mo mahanap ka agad ang mga kambing? Mabuti at hindi ka inabutan ng dilim sa gubat.
Dapat ay inuna mong hanapin ang mga kambing kaysa ang tulungan ng isang matanda. Matanda na yon at kaya niya na ang kanyang sarili.
Ang intindihin mo ay baka matanggal ka sa trabaho dahil sa iyong kapabayaan. At ano naman ang napala mo sa pagtulong sa isang matanda, Aber?
Noon naalala ni Moises ang ibinigay sa kanya ng matanda. Dinukot niya yon sa kanyang bulsa at ipinakita ang tatlong baryang pilak kay Julian at Tomas.
Heto ang tatlong pilak na barya. Ibinigay sa akin ito ng matandang tinulungan ko sa gubat.
Tatlo maliliit na pilak. At ano naman ang mapapala mo sa tatlong barya na yan? Iyan ay walang halaga.
Sinabi ni Moises na gagamitin ang baryang iyon upang matupad ang kahilingan sa mahiwagang balon na nasa gitna ng gubat.
Ang bawat piraso ng baryang pilak ay katumbas ng isang kahilingan.
Nagkatinginan sina Julian at Tomas pagkarinig sa sinabi ni Moises. At iglap ay kinuha ni Tomas ang tatlong barya sa palad ni Moises.
Hindi mo naman agad sinabi na mayroon palang kahilingan ng bawat piraso ng mga barya na ito. Oh, heto ang isa para sa iyo, Moises. Ang isa ay kay Julian. At ang isa ay para sa akin.
Marahil ay alam ng matanda sa kagubatan na mayroon kang dalawang kaibigan kaya tatlong baryang ibinigay nito sa iyo.
Napamaang si Moises sa ginawa ni Tomas, ngunit agad na nakabawi ang pagkabigla nito.
Kaya ko nga ipinakita sa inyo mga baryang yan ay para maibigay sa inyo ang para sa inyo. Kung magkakaroon ako ng pangarap na gustong matupad, ay alam kong ganon din kayo. Pagkatapos ng ating pagpapastol sa mga kambing, ay sabay-sabay tayo magtungo sa pusod ng kagubatan. Naroon ang isang lumang balon. Ang baryang ito ay ihahagis sa balon habang humihiling. At pagkatapos, ang ating mga kahilingan ay sabay-sabay na matutupad.
Muling nagkatinginan sina Tomas at Julian, at sa isipan nila ay may nabuo na namang isang plano. Kinahaponan, hindi pa man natatapos ang pagpapastol sa mga kambing, ay muli na namang nagpaalam ang dalawa at sinabing mayroong ipinag-uutos si Aling Ason kay Tomas at si Lola Julia kay Julian. Ngunit ang totoo, ay pinlano na ng dalawa na unahan si Moises sa kagubatan upang puntahan ang sinabi nitong lumang balon. Nais nilang unahan si Moises na makahiling dito.
Ito na marahil ang sinasabi ni Moises. Sabay na nating ihagis ang ating mga baryang pilak at tayo'y humiling.
Sabay na inihagis ni Julian at Tomas ang tig-isang baryang pilak at mariin silang pumikit at humiling. Kinabukasan ay napansin ni Moises na napakalungkot ng kanyang mga kaibigan.
Hindi ako sanay na makita ang mga busangot ninyong mukha. May problema ba kayo mga kaibigan?
Sinasabi na nga ba, at ang matandang nakausap mo sa kagubatan ay isang manloloko. Niloko ka lang ni Moises.
Ano? At bakit naman?
Pinuntahan namin ni Julian ang balon na sinasabi mo. At wala namang natupad sa aming mga kahilingan. Wala ni isa man. Kalokohan lang ang tungkol sa barya na yan.
Napamaang si Moises sa sinabi ng mga kaibigan, kaya't kinahapunan ay bumalik siya sa kagubatan at hinanap ang lumang balon. Inilabas niya ang baryang pilak. Inihagis ito sa balon, pumikit at marubdob na umusal ng kahilingan sa kanyang isip. Kinabukasan, masayang masaya si Julian at Tomas na ibinalita kay Moises na totoo nga ang sinabi ng matanda sa kagubatan dahil paggising nila kinaumagahan ay natupad na ang kanilang mga kahilingan. Si Tomas ay humiling ng kalesa na may kabayong humihila dito upang magamit niya daw sa kanilang paglalakwatsa ni Julian.
At natupad din ang kahilingan ni Julian na magkaroon ng maraming magagarang kasuotan na magagamit niya sa paglalakwatsa kasama si Tomas. Dahil sa kasiyahang nakita ni Moises sa mukha ng mga kaibigan, ay mas doble pa ang nadama niyang kasiyahan. Muli siyang bumalik sa kagubatan at sa harap ng lumang balon ay nagpasalamat siya dahil natupad ang kahilingan ng mga kaibigan. Maya-maya ay lumitaw ang matandang ermitanyo na nagbigay sa kanya ng mga pilak na barya.
Nagagalak akong makita kang muli, Moises. Nakikita ko ang labis na kagalakan sa iyong mukha. Natupad ba ang iyong kahilingan?
Opo, Lolo. Hiniling ko na sana'y matupad ang kahilingan ng ating mga kaibigan. At natupad iyon kaninang umaga. Kaya't masayang masaya akong napasaya ko sila.
Hindi maipaliwanag ng matandang ermitanyo ang nararamdamang pagkamangha at paghanga sa napakabusilak na kalooban ni Moises. Bukod sa ibinahagi niya ang dalawang kahilingan na laan para sa kanya, ay ibinigay niya pa rin sa mga kaibigan ang nalalabing isang kahilingan na para sana sa kanya. Kumumpas ang mga kamay ng matandang ermitanyo at lumitaw sa kanyang mga palad ang napakaraming pilak na barya at ibinigay iyon kay Moises.
Ako'y labis na humahanga sa sobrang kadahilahan ng iyong puso. At dahil dyan, ay ibinibigay ko sa iyo ang higit sa isang libong bariyang pilak na ito. Nakatumbas ay higit sa isang libong kahilingan na alam kong gagamitin mo sa kabutihan.
Hindi makapaniwala si Moises sa nangyari at sa higit sa isang libong biyaya na kanyang natanggap mula sa matandang ermitanyo. Simula noon ay naging maayos ang buhay ni Moises. Nagkaroon siya ng sariling pastulan ng mga tupa at kambing. At ang mga baryang pilak ng mga kahilingan na natanggap niya ay ibinabahagi niya sa mga taong higit na nangangailangan nito. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong aral sa ating munting kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.